Paul, nandyan ka ba?
Teka lang, mapatugtog ako eh.
Ano pinapatugtog mo?
Stay with me! Tara ta tara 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 tara ta.
Sa plate tectonics gumagalaw ang lupa,
Nagkaka-lindol at nagkakabaha pa.
Balik sa umpisa kung saan nagsimula, kung paano nabuo ang mga dagat at ang lupa. Kaya dapat pag-aralan ang teorya ng planetang ito.
1, 2, 3, go!
Sa plate tectonics nabuo ang lupa na ating tinatayuan. Sama-sama makinig at pag-aralan natin ang pagkaskas ng lupa. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Nalilito, nalilibang, nahihilo na dito. Sa ilalim ng lupa, nagbabago na to. Pataas at pababa at pwede din paliko. Akala ko pala'y mahirap, madali lang ito. Ang lithosphere ay nahahati sa malalaking bato sa taas ng mantle. Parang puzzle na pira-piraso. Continental drift theory ang tinawag dito. Kaya dapat pag-aralan ang teorya ng planetang ito.
1, 2, 3, go!
Sa plate tectonics nabuo ang lupa nating tinatayuan. Sama-sama makinig at pag-aralan natin ang pagkaskas ng lupa. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sa plate tectonics na.
Sa lithosphere ito matatagpuan.
Sa plate tectonics na.
Tawag dito dati ay ang Pangaea.
Sa plate tectonics na.
Sa lithosphere ito matatagpuan.
Sa plate tectonics na.
Tawag dito dati ay ang Pangaea.
Sa plate tectonics nabuo ang lupa nating tinatayuan. Sama-sama makinig at pag-aralan natin ang pagkaskas ng lupa.